Ate, pwede magtanong?
Ay, sila po taga dito.
Ayun, nagtanong na ako. Thank you.
Tamba lang.
May pagkain daw dito, guys.
Yeah, plastic.
Salam, kuya, salam.
Nakikita mo pala ako, tumatawa ka na. Ah. Mo <laughs> Siguro iniisip mo, mabibiktima ka, no?
Ano? Ano si mama ko, kuya?
Ah. Oh, mama!
Ma?
Ama! Ma!
Ma!
Yako ini.
May vlogger!
Ma, happy pesta. Ay. Ay. <laughs>
Ayun, gusto mo.
Ay, kunin mo nalagyan na siya kayo dali. <laughs> Ay, chicken barbecue. Ah, alam na alam mo pag masarap yung handa, agad na uubos.
Ubok!
Oh, rekta na kami sa ano, oh. Kaserola, oh. Ba mga bagong luto to kasi naubusan kayo ng pagkain, no. Halatadong bagong luto to, oh. Ano ang apelyido kayo dito na?
Gusto mo yan, oh, sa
Oo, ay pinakuha ko na nga yung pambalot ko doon sa kapatid ko eh.
Pamilya.
Ayun, oh. Ayan, oh. Ayan. <laughs> Tawang tawa si ate, oh. <laughs>
Vlogger ini, Ma! Vlogger yun. Ay, na kanyang T V. Kay Lucho.
Okay. Ang daming Shanghai, oh. <laughs> Ay, ay, naku. Magtira tayo sa kanila, nako. Sabi ko na ba, di ako nagkamaling malaki lalagyanan ko ng Shanghai kasi pag Porac talaga, mapag Shanghai eh. Ah, kaya naman kay nanay, oh. Pinagsandok niya pa ako ng kanin, oh.
Sige, udah sa kanin, Ma. Oh.
Sige, ano, Nay, ano ang apelyido kayo dito, Nay? Chat ko. No, chat ko, no. Ayun po, nabasa ko eh. Ayan, no, chat ko. Ay, yung mga kaibigan ko, taga San Jose. Chat ko rin eh. Sila Russell, Eric.
Ah, sino Eric? Taga San Jose. Saan?
Ha?
Nice.
Tabang na siguro lalagyan mo na.
Hindi pa. Bakit may pagkain kayo dyan? Wala, may pagkain kayo? Ha?
Bago ko yung
Ate niya. Ate ka pamangan. Kung may pagkain kayo, balot niyo ako.
Ika na mo, Teng!
May pagkain pala kayo, akala. <clears throat> Akala ko nagtitinda lang kayo. Oh.
Pag-ibig!
Oh. Pasok na ako. Anong pamilya kayo dyan, tay?
Ha?
Ha? Ba Bakani. Bakani. Ayan, happy fiesta tay, ha? Parang tropa ko lang. Ta tatay mo yan?
Hindi, tito.
Dito. Batang-bata pa, parang tropa ko lang.
Anak mo?
Ha? Kapatid ko.
Kapatid.
Uy, may Shanghai na naman. May Shanghai na. Kunin mo yung nilagyan natin. Kunin mo yung nilagyan ng Shanghai natin. Yeah. Sabi nga nila, yung mga pagkain nakatago, yun yung mga masasarap.
Oo, oh, konti lang yung linuto namin eh.
So, ibig mo sabihin, pag konti lang, konti lang kukunin ko, no?
Hindi, wala naman naman sinabing gano'n.
<laughs> Joke, joke, joke! <laughs>
Huwag kitang tibok-tibok.
Ay, wow. Yung ano, mahablangka.
Oo, oo.
Ay, yan. Ah, ayos yan, ayos yan.
Ay, wala pa mo atang nakalagay sa ano.
Yun, oh, ang sarap talagang may, ano, may partner in crime, oh. Yan, oh. Ano, ano pa, ano pangalan page mo?
Brent T V.
Brents T V. Buhay Brents T V siya, guys. Ayan.
Hindi na to.
Grabe, oh. Magtitira pa ng, marami pa ba kayong Shanghai?
Bakit?
Na? Hindi, bibigyan ko sana kayo Shanghai kung ano.
Puno na? Puno?
Na, okay lang, oh. Ay, talaga nakaseparate pa yung tibok-tibok, no?
Oo, oh, siyempre.
Nako. Ang, sa amin to?
Ayaw niya.
Ay, grabe, sarap talaga maging vlogger, oh.
Sa inyo yung
Thank you, siyempre, ikaw naman. Pag ang grasya, hindi tinatanggihan yan, dinadagdagan. Thank you po, ha. Grabe, oh. Ang sarap nito. Ano to? Ano?
chicken
Chicken barbecue. Grabe, oh, ang sarap, oh. Grabe, no, ang sarap.
Pag di mo naman kinain yan.
Ay, nako, alam mo ba yung mga pagkain dito sa ano? Sa mga piyesta? Ano ko yan? Mapakita nga.
Sige, gawan mo yung agyo.
<laughs> Grabe.
Sa inyo po kayo.
Tingnan mo, naubos na. Muntik na siya natin naubos. Oh, ang sarap talaga may ano, may ka-partner in crime, oh, may tagatali ka na. Hello, Nay! Happy Fiesta po!
Biasa ko yung
Ah, magimamesta kayo rin po. Pero ako pumamalot na yan. <laughs> Loko, oy.
Kaya na.
Lakas na loob natin magsabing wag magbalot, pero tayo nagbabalot. Pero at least di, di, di kami nakikain. Ate, no? At least di kami nakikain, no? Ay, happy fiesta. Ay, ganda naman na ining, ah.
Ay, may arilya ng bangus kape naman.
Oh, oh, gusto mo? Sige, oh.
Joke lang.
Damn! Grabe, oh. Sabi, malakas talaga ang kutob ko. Mm-hmm. Malakas ang kutob. Angeles.
Ah, Angeles.
Mm-hmm. Okay. Okay na po. Maraming salamat po. Thank you po. Ay, may pangipit. Okay.
Uy, pag...
Sala sa salamat.
Saka na yung
Thank you po. Happy Fiesta po. Bossing, happy Fiesta, bossing, ha?
Happy Fiesta!